So ayun, good day sa inyo mga kasabwat. Sa video na ito, share ko sa inyo kung paano tayo mag, uh, D I Y, ito, mag maintenance. So may mga nangyayari kasi na ito na i-stack up. Gaya nito, medyo maganit na siya, oh, itong brake arm. So nagka-cause kasi siya ng kalawang sa loob. So nangyayari lang, bihira lang naman ito mangyari, bihira ito mangyari sa mga naka T M X one two five Alpha. Ito ay dun lang sa mga kagaya ko na bihira akong gumamit ng, uh, or hindi masyadong gamit yung motor ko, kumbaga service-service lang. So hindi siya ganun kagamit. And minsan long ride, long ride, ganyan. So sa mga lagi namang gamit yung motor pang daily use na laging batak sa ano, hindi naman to, hindi to nagiging issue kasi nga lagi nagagalaw. Sa mga gaya lang natin na bihira itong magalaw, yun, nagkakaroon siya ng kalawang sa loob. Kasi isa pa doon yung pag lumulusok tayo sa baha, nababaha yung motor natin. Tapos siyempre pinapasukan din niya ng kahit pa konti-konti lang kung palagi tayong lumulusok sa baha. So magko-cause din siya ng kalawang. Isa pa, kung wala tayong maayos na parking, kunyari sa labas lang yung parking, tapos cover lang, yung mga tilabsik ng ulan, mapupunta rin dyan. At ang huli, yung mga ihi ng aso, ihi ng pusa, yan, minsan tumatama yan dito, sa ganyan, sa part na yan. So sasagimsim siya dun sa loob, yun, magkakaroon ng kalawang. So ngayon, pag nangyari yun sa inyo mga kasabwat, gaya sa akin nangyari, <laughs> nag-stack up, napabayaan ko eh, hindi ko masyadong na ano to, napupusan. Ngayon ko lang nalaman na kailangan din palang isama sa ano. So, meron pa naman paraan, pagka nag-stack up yung ganito nyo, isprayan nyo lang siya dito sa part na to ng ano, ng W D forty. Yan, tapos galaw-galawin nyo. Pag nakuha pa sa ganun, mas maganda. Pero kung hindi, kailangan ng baklasin to. So ayan, binaklas ko yung sa akin. Ayan. Kasi ito yung isa, ito yung sa front. Ayan. So share ko sa inyo kung paano, uh, tanggalin to, baklasin. Ayusin natin yan. Alright, let's go. So ayun mga kasabot, umpisa na natin. Ito muna ang unahin natin, itong, uh, sa hulihan. So mapapansin nyo magkaiba yung ano niya, oh. Magkaiba yung kanilang brake pad, mas malaki dito kaysa sa huli. Itong sa huli naman, ayan, oh, matigas yung spring niya. Ito hindi masyado. Kasi ito may spring dito eh. Ayan, oh. Kaya hindi masyadong maano yung ano niya. Ito kasi wala. Ayan, oh. Kumbaga ito yung magpapabalik sa ano, sa ano niya. Tigas. So ayun, ang gagawin muna natin, tatanggalin muna natin to. So gamit tayo dyan ng tools. So kailangan pag meron kayong motor mga kasabwat, meron kayong tools. Para in case na ano, na magbubukas kayo, eh, Magdi-D I Y pala, eh, kayang-kaya nyo. Kasi may tools. Sug natin ito. So ayun mga kasabwat, gamit tayo nito, ten millimeter. Tapos pangontra. Para mabuksan natin ito. Ito. Tapos ito, tatanggalin natin ito. Gamit kayo na ito para ano, sprayan muna natin. Ayan, oh. Tanggal na. Tapos ito, tanggalin natin to. Tandaan nyo lang kung saan nyo naka ano, para mamaya pag binalik tayo ma dapat. Ayan. Dumi oh. Tapos saka natin ito tatanggalin. Ito. Ayan. Diyan muna natin yan. So ayan, dumi oh. Tigas. So ayan mga kasabwat, tanggal na siya. Ayan. So lilinisan muna natin yan. Tapos ito, ayan oh. Ayan. Ano na siya. May kalawang oh. So lilinisan muna natin yan. Pati ito. Linisan natin yan bago natin ito isasalpak. Alright, linisan ko muna. So ayun mga kasabwat, ito na yung ano natin, oh, hinugasan ko muna. Ayan. Spray spray. Pero ayan oh, may mga kalawang na. So lilihain muna natin yan. Gamit lang tayo nitong liha na to. Hindi masyadong magaspang. Lilihain lang natin yan. Yung kalawang na yan. Wala, mawala yan. Ayan oh. Tapos ito naman, itong loob, mag-ano lang kayo ng ano, ganito, ganito nyo yung liha. Tapos ipasok nyo sa loob yan. Nakita nyo yun, oh. Ayan oh. Adaanan lang nyo ng ano, ng liha.
Alright, ganun lang kasimple mga kasabwat. Ngayon, ibabalik na natin to. So, sa pagbabalik, madali lang naman yan. Kung ano yung kinalas, ganun nyo rin. Pero syempre, lalagyan natin ng grasa. Diba? Para mas dumulas siya, lagyan natin ng grasa yan bago natin ibalik. Ganyan yung ibabalik. Diba? Hmm. Suabe. Tapos, lalagyan natin to. Huwag nyo kakalimutan to. Ayan. Parang gasket niya yan eh. Alright. So, ayan. Tapos, ibabalik natin to. Itong ano na to, itong preno para may ano natin ng maayos to. So, ayun mga kasabwat, pag naikabit nyo na yung preno, saka nyo aasimbulin to. Kailangan maikabit nyo muna itong brake shoe niya para hindi siya gumalaw-galaw. Diba? Kailangan nakakabit muna yung brake shoe bago nyo asimbolin tong part na to. So, ganun lang, ibabalik nyo lang to. So, kailangan dito siya nakaposisyon kasi dapat pag pinipreno mo siya, pupunta siya dun. So, dapat uh, dito siya nakaposisyon. Tapos ilalagay nyo na to. Itong ano natin, itong brake arm. Sa paglalagay naman ito mga kasabwat, ito, madali lang din naman to is i-aakma mo lang siya dito. Kung saan siya nakaturo, doon din yung ano niya, ito, dapat naka ano yan, naka ano dito, naka yan, naka-arrow yan. So ganun lang. Balik. So ayun mga kasabwat, kung ipasok nyo na to, isagad nyo lang dun sa pinakang ano niya, ayan, lapat na lapat. Bago nyo ilagay itong lock. Ayan. So ayan, okay na. Oh. Okay na ulit. Ano siya, madulas na. Hmm. Diba? Ganyan lang gagawin nyo mga kasabwat kapag ka nag-stack up yung ano nyo. Yung sa hulihan. Madulas na. So ayun. So doon naman tayo sa isa. O, spray muna natin itong gilid na to. So ayan, bibiray natin yan.
So, masdan nyo mga kasabwat ito. Ayan o, mayroon naman siyang ano, arrow. Niluwagan ko na para mabilis tayo. Tapos, birahin natin ang flat screw. Ito. Kailangan bumuka yan. Hmm. Tapos, saka natin susungkitin to. Yun. Ayan. Tanggal na. Siyempre, tandaan nyo yung kung paano nyo tinanggal para pagbalik nyo hindi kayo mahirapan. So, spring. Pero nasa loob siya na ito. Ayan. Tapos, siyempre, saka nyo ito tatanggalin. Ba, ang dumi. May speedometer, oh. Uh, tawag ito, gearbox. So, pag natanggal nyo na yan, saka nyo ito itutulak. Dumi. So, linisan muna natin to. Ito yung kadalasang nasisira sa atin mga kasabwat ay ito. Yung ngipin ng gearbox. So, maya balikan ko kayo pagka okay na. Right. So, ganun din, lilihain din natin tong part na to. Tapos ito, lilihain din natin to. Ganun din kung ano yung ginawa natin dun sa, sa, sa kanina, sa rear. Sa rear panel, ganun din ang gagawin natin. Alright? So, ayun mga kasabwat, malinis na. Ayan. Punasan natin. Malinis na siya. Ayan o. Niliha ko na yung loob. Tapos, malinis na rin. Ayun o. So, ganun lang din ulit. I babalik kung paano natin kinalas, ganun din natin ibabalik. Lalagyan natin ng grasa syempre. Lalagyan natin ng grasa muna ito. Para swabing-swabe yung dulas. <laughs> Tagpak. Ayan. Oh, dulas oh. Yes, ilalagay nyo, kakalimutan ilagay ito. Kailangan nandyan yan. Kasi pang ano yan sa mga ano, pansala yan sa mga tubig-tubig na ano, para hindi pumasok ng direkta agad. So yun oh. Pag nailagay nyo na yan, ilalagay na natin yung Pinakang brake shoe. Para hindi siya, pag, pag inassemble to, hindi gagalaw-galaw. So ilagay muna natin brake shoe. So ayun mga kasabwat, na ilagay na natin yung brake shoe. Ayan. Lagi nyo unahin itong ilagay bago nyo assemble itong ano, para hindi kayo mahirapan mag ano, baka mamaya eh hindi ito nakatono. Hindi siya nakatono dun sa loob. So ilalagay nyo muna itong brake shoe. Then saka nyo assemble to. Kapag assemble yan, ibabalik nyo lang din yung uh, tinanggal nyo. So ito muna, lagay natin to. So kailangan nakaano rin siya. Dito siya nakapwesto. Para pag ginalaw mo doon, tatapat yung arrow niya. Ayan yung arrow na yun. Dapat nagtatapat niya pag pinagpipreno niya. So dito yung adjust niya. Pag ganyan. Pag ganyan siya. Nilalagay niyo naman tong spring. So pasok niyo sa loob nito. Wala na sa loob siya. Tapos papasok niyo yan doon. Pag nakapasok na, saka niyo naman ito ilalagay. Ang harap nito, itong plat na ito, nandito sa sa nakalapat dito. Hindi siya pwedeng gano'n na. Dapat nakaganito siya. Dapat yan dyan. So, ang gagawin nyo lang is pasok nyo muna itong, kailangan ipasok nyo muna itong kalahati. Yan. Pag nipasok nyo na yung kalahati, saka nyo siya hapitin. Papunta dun sa araw. Kailangan kakalawitin nyo muna to. Ayan. Ayan. Saka nyo siya itatapat dun sa pinakang araw. Pag tapat na, di ba nakatapat na, saka nyo ibabaon. So, yun. Nakabaon na. O, ganyan na yung style niya. Kailangan ilapat nyo ng maigi. O, kailangan lapat yan. Pag nilagay nyo na yan, eh, nilagay nyo na, ilapat nyo na, saka nyo naman ilalagay itong tornilyo. Ang harap nito, ang harap nito dito. Ayan. Tapos, dito. Nasa natin. <laughs> Kagrasa. <laughs> So, okay, tingnan nyo yung play niya. Ayan o. Suwabe. Dulas oh.
Ayan o. Pag nagpipreno kayo, didikit at tatapat yung araw na yan dyan. O. Ayan. So, ganun lang mga kasimpleng mga kasabwat. So, kapag ka yung preno nyo, itong brake shoe nyo, ay hindi na masyadong kumakagat, pwedeng i-adjust nyo yun sa may cable, or kung sagad na yung sa cable, ito lang i-adjust nyo. Ito na, tatang-, uh, tatanggalin nyo to, tapos ipipihit nyo pa ganun. Saka nyo siya isasalpak ng ano, tapos lalagyan ng lock. Para yung play niya dito, para nakaganyan siya oh, ng konti. Nakabuka na siya ng konti. Para pag ginanon mo, konting ano na lang. Konting piga na lang, kakagat na yung pinakang preno. So, ilagay na natin tong ano, speedometer, gear. Lagyan natin ng grasa. Solid. Sa part na to, lilihain natin yan. Bago natin isalpak dun sa ano, dun sa motor. Pwedeng kikilin or pwedeng lihain yan para gumaspang siya. Mawala yung mga maramantika na ano dyan, mga grasa. Ah, pag pumas, pumalo dun sa ano, pinakang ano ng hub, kakagat siya. Kapal pa yan, no? Kapal pa. Yung isa ganun din. So, ayan. Sasalpak na natin to. Ganda na ng play. So, yun lang mga kasabwat. Ganun lang kung kasimple sa pagdali nitong ano na to, brake panel na nag-stack up. Dulas, oh. Sana nakuha nyo yung ano, nakuha nyo yung ginawa natin. Alright? Ayan. So, salpak na lang yan. And smooth na ulit yan. So, okay na tayo mga kasabwat. Uh, goods na to. And sana meron kayong natutunan sa ating ginawang uh, sharing or tutorial para dito sa ating panel. So, uh, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. And kung meron pa kayong ano, may katanungan kayo about dito sa pag-ano na ito, uh, comment down below lang.
Para mapag-usapan natin. Alright? So, ganun lang. Uh, huwag natin pabayaan ang ating mga piyesa ng motor. Mag, uh, mag-aral tayo para yung mga bagay-bagay na hindi natin na ano, natutukyan ay malaman natin. Para hindi na tayo uh, pupunta pa sa mekaniko at magpapaano pa ng ganito. So, mas maganda kasi pag ikaw na yung gumagawa kasi mas nakukuha mo yung gusto mong mangyari. Gaya niyan, nagiging solid yung pagkakadali ng ating mga uh, pinapagawa, lalo na kung basic lang naman at kayang-kaya natin gawin, maliban lang sa loob na ng makina. So yun mga kasabwat, hanggang dito na lang and magkita-kita ulit tayo sa, uh, sa mga susunod pa na video na ating gagawin. Maaaring mag-rides muna tayo para uh, may iba naman. So hindi ako nakapag-rides nung nakaraan linggo kasi busy. So yun lang, ride safe and peace out.